Magandang umaga mga mista. Ano tayo? Kanana ang magkuhan tayo sa puso ba? Puso saging. Muna dapat kanon nato lagi ano man siya. Sa bagyo man ngayon, bagyo. Ito lang oh, puso saging ba oh. Pero alisan natin ng ganito oh, gahi. Gahi man siya. Now. Muna yung sekreto. Ito ah. Kuhaon ng gahi ba? Niyo. Gahi ni kayo. Niyo. Dapat kuhaon ni siya. Ano? Balion lang. Balion lang pa nimo, ganyan oh. Hindi nimo siya bunutin, balion lang ganyan oh. Ewan ko lang kung ulan na sa inyo dyan. Dito, ulan na. Napanood na kagabi nga dakpo naman kuno si ano, Senador Bato. Dakpo na daw. Nahulihin na siya. Amot lang o kung totoo ba yon. Pero balita naman.
Bakit mo hinalo-halo dito?
Ay, baliktad. Hindi, mao man na akong gibutangan na.
O bakit nandito na to kay dito ko mang pinalagay yung mga ano?
Ayo pala. Kaya mali pala yon. Ang dami ko na nakuan. Nako. Mali man dito ang akong gikuan. Dire man ako gibutang no itong gipangkuhaan tabaghap. <laughs> Dire man ang katong gipangkuhaan ako dire man dapat dire dito. But di na ni makuhaan siguro gahi naman eh. O malambot.
Tanggalan mo yan lahat kay pag kinumok yan na.
Ano na daw? Bakit na daw si Agoy, hilak na ka. Kuha ang bibi sa ka? Hilak ng bibi na mo.
Kuko, kuko na si sa likod nito.